Tao po! Hi sir, good afternoon po. Pinapunta kami ni Senator Raffy Tulfo kasi nakarating sa kanya yung kwento mo na isa kang security guard sa T V five, tama?
Opo, ma'am.
Kuya Mark, kwentuhan mo lang kami, ano ba yung buhay mo bilang security guard?
Almost eight years na po akong security guard. two years po ako sa S M at sa ngayon ongoing hanggang six years na po ako sa T V five. Tapos yung pagsi-security guard po, doon ko po binubuhay yung aking pamilya. Mayroon po akong limang anak at kasalukuyan po, pinag-aaral ko po yung aking asawa sa kolehiyo po. Graduating na po siya ngayong taon.
Kuya Mark, matanong ko lang, magkano ba ang sweldo ng isang security guard?
Sa loob ng isang buwan, ma'am, twenty thousand po yung pinaka mataas na sahod ng gwardiya po.
Okay, so sa twenty thousand, ito yung pinagkakasya nyo sa, sabi mo, limang anak at si misis ay nag-aaral pa?
Opo. Opo, ma'am.
Paano mong nababudget yun?
Sa tulong na rin po ng asawa ko, kumbaga inuuna namin yung talagang pangangailangan ng mga anak namin, kailangan namin sa pang-araw-araw, bago yung mga ano, hindi naman needs na bilhin. Mahirap pong pagkasyahin pero wala naman pong walang ibang choice. Pero kaya po minsan nag sa sideline, nagko-construction po ako. Kasi before po ako maging security guard, dati po akong construction worker, then naging skilled worker din po ako sa construction. Since may skill po ako, every time na free time ko o kaya day off ko, eh, hinahanap ko po ng ano yun, ng pagkakakitaan sa iba. Kumbaga, pumapasok ako na minsan ano lang talaga, panggas yung dala. Para kung sakasakali, kung bi-, bibili ko sa ibang bagay, may lalaan ko na lang sa kanila.
Paano yung pagkain doon? Siyempre, maghapon ka nakatayo.
May baon naman po ako kasi mas ano po yung mas makakatipid pag nagbabaon kaysa bibili.
Siyempre, yung pagiging security guard, nakatayo yan maghapon. Gano'ng kahirap?
Mahirap po siya, ma'am, kasi minsan hindi mo maano, ma-, mamalayan yung or namamanhid na yung mga paa mo, especially sa akin. In case ko kasi may tama na po yung ano ko, yung da, sa nadisgrasya po ako year twenty twenty-one po sa motor, na hit and run.
Dahil, anong nangyari?
And then may nararamdaman na po talaga yung paa ko.
So, paano ginagawa mo pag ganun?
Nililibang ko lang po yung sarili ko, ma'am, para at least masurvive ko yung maghapon. Ako kasi, ma'am, hands-on ako pagdating sa mga anak ko. Anything na kaya kong ibigay para sa kanila na hindi ko naaabot sa sarili ko, gusto ko maibigay ko sa mga anak ko. Kumbaga, andun ako sa, mas more focus ako sa parenting kasi, ma'am. Gusto ko nag-guide sila. Ano, especially, puro babae po kasi yung mga anak ko. Gusto ko makita ko sila na successful someday na ayokong Makita sila na nahihirapan din gaya namin.
Si misis naman, nakakabilib na talagang nag-aaral siya, ikaw nagpapaaral sa kanya.
Yes, ma'am. Kasi ano eh, kumbaga, nasa pag-uusap din po ng, sa partner mo yan kung ano ba talaga yung plano nyo sa buhay nyo, kung iniisip namin yung kinabukasan, kung paano namin itataguyod yung mga anak namin since wala, kapos din kami. So, maghahanap kami ng paraan para mas ma-improve pa yung ano namin, sarili namin na kaya namin tustusan yung mga anak namin. Since ako, hindi ako nakapagtapos, gusto ko kahit paano siya, makatapos siya ng pag-aaral.
Kumusta ba bilang asawa? Bilang partner?
Okey okey naman po siya, ah, bale kung para sa akin po is, ah, wala na po akong hahanaping iba maliban sa kanya kasi maaasahan po siya sa lahat maliban sa wala po siyang bisyo, maaasahan po talaga siya pagdating sa bahay tsaka sa pamilya po.
Pangarap mo na maging teacher talaga?
Opo, ever since po, hindi lang nabigyan ng pagkakataon.
Pero eto na, at least yung partner mo nandyan, di ba? So, dahil darating na ang Pasko, malapit na po, di ba? Anong plano nyo pag Pasko na ganyan?
Pag may ano, nagkakataon na day off po yung panahon ng Pasko, nilalabas po namin yung mga bata. Kumbaga, yung day na yon nilalaan po namin para sa kanila. Kung may gusto silang puntahan, basta afford lang sa budget.
Pag kaya ng budget, ma'am.
<laughs> Opo.
Ano po, sa budget po muna nagkakatalo kung
Yan lang.
Ayun.
kaya.
At saka syempre lima, di ba? Pag mga bata, uso yan, yung mga pamasko, kailangan may bagong damit,
Yes, ma'am. Opo.
Opo.
sapatos, ganun sila.
Opo, ma'am. Kumbaga, yung time na lun, dun lang sila nagkakaroon minsan ng mga bagong damit, mga laro na gusto nilang ano. Kumbaga, binibigay na namin sa kanila yon.
Kanina may napansin ako may mga chicken dito. Para saan yan, sir, yung mga manok na yan?
Ano po yan, ma'am? Kumbaga, nilalaan na namin yan para sa Pasko, hindi na kami bibili ng ano. Mga inaalagaan na namin para pagdating ng Pasko, hindi na kami bibili sa merkado kasi medyo mataas. Yun yung way namin para mas makatipid din po sa ano.
Oh, so inaalagaan nyo talaga.
Opo, opo, ma'am.
Ano po yan lagi niyong ginagawa?
Kumbaga, kung may target lang kami na handaan, ma'am, inilalaan namin a month before. Eh, apat yan eh. May apat na putahe na <laughs> gagawin sa Pasko.
Ayun. Pwede adobo.
Opo. <laughs> Yes, ma'am.
Fried chicken, syempre.
Opo, ano na lang po, rekado na lang po yung gagastusin namin, hindi na kami mag
Iyon na lang. Ah, may gusto lang na ibigay si Senator po sa inyo. Pamaskong handog na gusto siyang ibigay sa inyo, ha? Kukunin lang namin. Okay?
So ito po, pangsahog na lang ang kulang.
Yes, ma'am.
May pansit dyan, may mga spaghetti, panghanda po.
<laughs>
Sir, nabanggit nyo kanina na tuwing Pasko, syempre yung mga bata gusto may mga bagong damit.
Yes.
Eto Sir Mark, forty thousand pesos. Ha?
Maraming salamat po sa sa Maraming
Sana ho makatulong sa inyo, Mami.
Maraming salamat po.
salamat po, Sir Raffy.
Masaya ka, sir?
Sobrang saya po at malaking tulong po ito sa amin eh, lalo na sa pangangailangan ng mga anak ko po. Tsaka, kumbaga may budget, may gagala ko na sila pagdating ng Pasko. Makakagala sila.
May pambiling pamasko.
Yes, ma'am. Ayun po.
Narinig niya yon. Ikaw, ano gusto mo sa Pasko? Ano?
Barbie.
Barbie? <laughs> Ikaw?
Barbie din.
Barbie din. Ikaw, ate.
Mga gamit lang po sa school, gano'n.
Ayan, si ate.
Gamit lang din.
Gamit din.
Sobrang saya po kasi kahit papaano po yung, ah, hindi namin maibibigay sa mga anak namin is maibibigay na po namin.
Ito po, si Missus na po yung bahala nito. <laughs>
<laughs> Ipasa mo kay Missus Kuya.
Thank you po. Maraming salamat po.
<laughs>
Maraming salamat, Sir Raffy.
Maraming salamat, Sir Raffy.
Merry Christmas po!
Merry Christmas po.